Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At pagkakaloob ko po sa inyong lahat, aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. At huwag pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng higit sa lahat, magmahalan. At sana po ay kung gagamit po kayo ng uh, mga ganito pong kaalaman po sa spiritual po ay magpursige po kayo at uh, palagi magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan. At higit sa lahat po ay uh, isa puso't isipan po at uh, palagi pong uh, humingi ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. At sana po ay uh, uh, pag nag-subscribe po kayo ay mag-like and share, bukal po sa puso niyo po. Uh, sana po pakitulong po. At marami po kayong malalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan po. <clears throat> Sorry po. Ang isi-share ko po sa inyo yung napakabisa rin pong pundo. Ang pundo na po ito ay napakabisa po. <coughs> Sorry. Nakakalog ko po sa inyo para may magagamit po kayo pampundo po. Sa mga baguhan po, uh, magagamit po niyo ito. Pundo. Narito po ang pundo po na ipagkaloob ko po sa inyo. At bago po ang lahat po ay shout out po sa inyo lahat. Shout out po. Yan po, magagamit po nyo sa pang-araw-araw po yan. Kompleto po yan na kung po may magagamit po kung gusto nyo po manggamot po, kung mag-aral ng spiritual. Yan po ang pundo. Screenshot nyo lamang po.
Opo. Uh, sana po pag nag-usal po kayo na pundo, uh, basta na-kompleto nyo na po yung uh, poder, bakod, balabal, pundo. Ito po ang i-share ko po sa inyo ay yung napakabisa pong pundo po ito. Pangkalatang pundo po ito. Uh, napakabisa po na pundo po yun. Magagamit po rin nyo po ito sa, halimbawa po sa pangkaligtasan po. Halimbawa po punta po kayo sa liblib na lugar o kahit saan po. Basta isaulo po nyo lamang po itong orasyon na po ito. Uh, pangkalatan po ito na poder po, uh, pundo. Pag nag-usal po kayo ng pundo ay masisilaw po yung mga masamang uh, may mahika o masamang tangka sa iyo. Pamproteksyon po ito na ibinahagi sa inyong pundo po. Yung pundo po na ito ay napakabisa po ito na pundo. Kaya i-screenshot nyo po at kopyahin nyo po. Ito. Pangkalatan po pundo po ito na kung po. Po. Ang pinapakita ko po sa inyo dito ay yung ginagamit ko po ito na pundo po yan. Ginagamit ko kaya alam na alam ko po ng kapangyarihan po nito. Kaya uh, ipakakal ko po sa inyo para may matuto po rin po kayo na hindi lang po ako ma matututo kundi marami po ako may ikukumpo sa inyo para matuto po kayo manggamot na hindi na po kayo pupunta sa doktor o sa mga ibang albularyo po para matuto po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay uh, mag-subscribe po kayo, like and share. Uh, pakitulong po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po.